Guys, paano nga ba tayo magjo-join sa isang agency? Kung gusto po nating mag-join sa ating agent, sa mga agency, ganito po yung gagawin natin. Eto, open lang po natin yung ating Poppo app. At tingnan, punta po tayo sa ating profile. Ayan, under po ng ating profile, ah, nandyan po ay ang, hanapin po natin yung My Agency. Click po natin yung My Agency. Then, ayan, dito po, choose method or method two. Ayan, yung method one, join agent. Agent I D will be provided by agent. Ayan, ito lang po, lagay lang po natin dito yung agent nung uh, agency na sasalihan natin. Ayan, halimbawa, ayan, meron akong sasalihan. Yan, ipipaste mo lang yan dyan. Ayan siya, lalabas yan dyan. Then, please enter agent's I D. Yan, i-click mo lang po yan. Then, after nyan, ayan, pwede mo po siyang i-screenshot. Screenshot mo po yan. After mo i-screenshot, ayan, pwede mo na siyang i-click yung please enter agent's I D. Then, after po niyan ay magkakaroon yan, lalabas yan yung congratulations yan. Then, screenshot mo ulit, ipakita mo doon sa agency na sinalihan mo na ikaw ay nakapag-join na sa kanyang ah, agency. Ayan. Pero yung, yung method two po, waiting for agent invitation. Ayan, mag-wait po tayo. Yung, bali yung agent, yung mag-i-invite sa atin. Ayan, wait lang po tayo dyan. Lalabas po yung invitation ng agency. Then, i-accept lang po natin. Then, ito, na, ito po sa method one ay meron na po tayong uh, I D. Ayan na po yung I D natin. Nakuha natin yung I D ng sasalihan nating agency. Ganyan lamang po kadali ang gagawin natin kung gusto nating mag-join sa mga agency. May mga benefits din po kung bakit tayo mag-join sa mga agency kasi sa pag-upo po natin sa crown seat, yung paggawa po natin ng ating mga tasking everyday, malaki po yung naitutulong nun para mag-improve po or para dire-diretso po yung kita natin. Yung tasking, yung tasking po natin is pag-upo natin sa crown seat, uh, pagla-live natin, at saka uh, paglalaro natin or kung gusto po nating mag-gamble. Ayan, yan lang po yung mga tasking naman natin na ginagawa sa araw-araw para po tayo ay makasahod kay Poppo. Ayan guys, kung may agency tayo, hindi tayo mahihirapan umupo sa mga crown seat. Nakakaupo rin po tayo, yung mga walang agency, nakakaupo rin po sila. Ayan, pero kapag po dumating na yung mga member nila, syempre, i-remove ka na rin po nila. Ayan, pero nakakaupo din naman sa dami-dami po din naman ng mga mauupa ng crown seat, dami-dami ng mga agent na nag-host, may mga party, party host nila or party live or may mga panel.
Nakakaupo rin po tayo. Ayun, yun po yung sinasabing tiyaga, tiyaga lang po sa paghahanap. Ako po nung wala akong agency, ang ginagawa po, ginagawa ko po ay naghahanap po ako hindi po dito sa Philippines. Iniisa-isa ko po bawat country. Ayan, may nagpapaupo po yung mga ibang lahi. Kahit na ibang lahi, makikita mo may mga nagjo-join din ng mga Pilipino. Kaya yun lang guys. Kayo na po ang mamili. Kayo rin yung bahala kung gusto nyo mag-join sa agency or walang agency. Pareho lang naman po yan. May advantage lang po kung may agency kayo, hindi ka na mahirapan mag-upo sa crown seat. Pero kung wala ka namang agency, tiyaga lang, sipag, kung masipag ka, makaka-, makakatasking ka pa rin. Pareho po rin, pareho pa rin po yan. Makakagawa ka ng mga tasking mo at makakasahod ka pa rin. Nasa pagtsatsaga lang po yan. Kung may agency ka naman, kung tamad ka rin talaga naman, hindi mo rin po magagawa yung mga tasking mo. Yun lamang po. Maraming salamat.